Good morning! Ayan, okay, akit dito sa aking halamanan. Binago ko ng inayos ko, pero hindi pa rin siya masyadong ayos talaga. Taki napagod na. So yan oh. Tabi-tabi ko yung mga namumulaklak. Yan, di ba? Mga les G's. Ito ang ganda oh. Ayan, yellow bell. Ito naman yung gumamela. Ayan, hindi ko alam tawag dito. <laughs> Pero maganda siya, oh. Ganda. Ayan. Ang gaganda ng mga bulaklak. Orchids. Yung hindi pa nabulaklak yung orchids. Meron tayo ditong water lily. Ang laki, oh. Water lily. So, yan, inayos ko, pero hindi pa rin naman tapos. Ito yung mga orchids ko. Hiningan ko siya ng sibol. Sabi ko, sibol naman kayo. Anong nangyari? Dikit-dikit ngayon ang sibol. <laughs> Ayan oh, yung suloy, yan oh. Nagdikit-dikit yung suloy. Nawala naman yung bulaklak. So siguro pag bulaklak niyan, dikit-dikit na rin. Maraming salamat. Ayan. Nilipat ko siya. Ito isang piraso lang ito. Hiningan ko siya ng mga suloy. So ayan, dumami. Ayan. Diniligan ko. Ayan, lalanta na. Charanchi. So yan, binago ko sila ng pwesto. Ayusin ko pa rin ito. Ayan. Nag-iisang bulaklak. Dito ako ngayon sa ibabaw. Sa rooftop. Ayan, good morning. Ayan. So, yan, binago ko ng pwesto. Ayan, oh. Nagkalat, diba, palibasa, dalawang araw wala. So, ayan, ngayon ko lang uli nabisita ang aking halamanan. Buti umulan. Mga alas 10. Ayan. Ayan, meron akong kadyos, yung panggulay. Panggulay. So, ayan. May bayabas. Dito nagpupunla ako. So, may nakita ako ditong pink. Ayan, ako may bunga na pala ang aking dragon fruits. <laughs> Nag-iisa. Maraming salamat. So, yan sana ay akin nang itatapon. Sabi ko, di ka naman nabunga. Ay, meron na palang isa. Hinog na. Kukuhanin ko na siya.
So, ating kukunin. Paano ga ang pagkuha dito? Iya. So, pwede itong kunin o hinog na. Ayan. Pahingi. Salamat sa bunga. Nasaan na? Ayun. Salamat sa bunga. Ay, salamat. May makakain na ako. <laughs> Ayan. Thank you, thank you. Ayan, meron na akong hinog. Nakapagpabunga din akong dragon fruits. Wow, sarap. Ayan, sana sunod-sunod na yung bunga nito. Ayan, ilang piraso to eh. Ayan, dalawang puno. Sabi ko pag hindi bumunga, itatapon ko na. So yan, salamat naman at nagbigay ng bunga. Ay, salamat. Ayan, damihan nyo pa ha. Dito, ilalagay kita dyan. Ayusin kita. So yan. So mamaya titikman ko na ito. So yan ang aking halamanan dito sa rooftop. May mga gulay, may talong. Ayan, ito yung talong oh. Ayan, ang daming buko niya. Daming buko. Ayan, daming buko. Yung iba yung nalanta, siguro nung pag-alis ko, hindi nadilig. Ito malaki na. Ayan, bilog ito, bilog na violet. Tapos yan. Ayan, may mga buko na din. May sili. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat at good morning!